Ang daming magagandang lugar sa mundo, no? Sa lugar nyo pa lang, may makikita ka na. Hindi mo lang ma-appreciate kasi lagi mo nang nakikita. Kaya mong isalarawan ang kagandahan sa iyong mga kausap. Pero sa likod ng iyong kwento, ibang lugar na pala ang iyong pinapangarap. Parang siya, sa tagal na ng inyong pagsasama, hindi mo na namamalayan, nakakalimutan mo na ang mga magagandang alaala. Nakalimutan mo na dalawa kayong magkasama para sa hinaharap. Pwede ba pause muna? Bakit kaya? Itanong natin sa ating sarili. Alam natin na hindi natin tinuruan ang tao para magmahal. Ang tanong, kaya mo ba siyang turuan kung paano huminto sa pagmamahal? Kung paano ihinto ang tunay na nararamdaman? Ang lupit, no? Kaya huwag ka na lang magmahal kung di mo naman kayang panindigan.